Magandang umaga! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng September nineteen, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin po ang pag-ihip ng easterlies dyan po sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Ito nga po ay mainit na hangin na mula po dyan sa may Pacific Ocean. At patuloy pa rin na nakakapekto ang Intertropical Convergence Zone dyan po sa may Mindanao, and within that I T Z Z ay meron nga pong L P A na nabuo, pero mababa naman ang tsansa nito na direktang makapekto po dito sa ating bansa. Pero posible po yan na maging bagyo at kikilos pataas sa susunod na mga araw. At sa atin naman pong amihan forecast, posibleng maramdaman na po natin ang unang bugso ng hanging amihan bago po matapos ang buwan na ito. At sa atin naman pong bagyo forecast, maliban sa posibleng pamumuo ng mga L P A, ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid dito po sa ating bansa hanggang po sa matapos ang buwan na ito, pero posible pa na magbago ang forecast na ito. Kaya patuloy lamang po tayong mag-antabay sa mga susunod po na updates. At sa lagay ng ating panahon, ngayong madaling araw dahil po sa I T Z Z at mga localized thunderstorm ay, mga, ay may mga pag-uulan sa ilang bahagi po ng Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, Sultan Kudarat, Sarangani, Davao Oriental, Surigao del Norte, southern part ng Samar, Leyte, Bohol, Northern Cebu, ilang bahagi ng Negros, Iloilo, ilang bahagi ng Batangas at ilang bahagi po ng Bicol Region. At mamaya po ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa, lalo na dito sa Luzon. Pero dahil pa rin sa I T Z Z at mga localized thunderstorm ay maulap pa rin ang kalangitan with isolated light rain sa ilang bahagi ng Catanduanes, Panay Island, Negros, Cebu, Bohol, Leyte, Surigao del Norte, Bukidnon, Davao Oriental, Sulu Archipelago at Zamboanga Peninsula. At mamayang hapon po, mas mataas na muli ang tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa mas malaking bahagi na po ng ating bansa. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin po natin ang magdala ng kahit na anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na namang gale warning signals, pero iba yung pag-iingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakunang pang-